Pinabibilis na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Department of Agriculture ang pagbabakuna sa mga baboy kontra African Swine Fever. Tiniyak naman ng D A na kukumpletuhin ang pagbili ng anim na raang libong A S F vaccine sa Disyembre. May detalye si Gab Villegas.
Ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Department of Agriculture na pabilisin ang rollout ng bakuna kontra African Swine Fever para pigilan ang pagkalat ng nasabing sakit. Sinabi ni Pangulong Marcos kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na nananatili pa ring hamon ng A S F sa pagsisikap ng pamahalaan na mapababa pa ang food inflation. Sa Malacanang press briefing, sinabi ng kalihim na kukumpletuhin ng Department of Agriculture ang pagbili ng anim na raang libong doses ng A S F vaccines pagsapit ng Disyembre.
The first ten thousand doses will be finished, uh, vaccination will be finished by end of the month. Uh, and uh, the schedule for the award for the next four hundred fifty thousand doses uh, is on October tenth, of which we will take delivery of uh, one hundred fifty thousand doses by then. And but we hope to complete the procurement of six hundred thousand doses by uh, end of December this year.
Naunang inanunsyo ng D A at Food and Drug Administration na nai-roll out na ngayong buwan ang nasa isandaan at limampung libong doses ng A S F vaccine mula sa isang Vietnam-based company. Uunahin sa mga babakunahan ang mga baboy mula sa mga eligible na commercial farms, semi-commercial enterprises at clustered backyard farms. Binigyan din rin ng kalihim na kinakailangan ang mabilis na pagbabakuna kontra A S F upang maparami muli ang mga alagang baboy.
Uh, hopefully, everything will be uh, implemented uh, on schedule and uh, sana next, next year puro repopulating na lang tayo.
Target ng D A na maibalik sa fourteen million ang bilang ng mga baboy sa bansa mula sa seven point five million sa kasalukuyan. Gab Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.